Good afternoon! Yan, for today's vlog guys is papakain tayo ng ating alagang Brahma chicken. Yan po ang ating alaga dito guys. Uh, shout out pala dyan sa kay Mami Arlene Lustina Leonardo, kay Mami Mildred Pitts Maulit, kay from California. Yan, ingat po kayo dyan sa wildfire dyan sa may California. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Kay Ma'am Nida Tumusok Williams from States, kay Ma'am Jen De La Cruz Brad from Norway, kay Casid Lily Valenzuela dyan sa Canada. Yan, ingat-ingat tayo. Sa uh, lahat ng mga O F W, ingat po tayo. Tara guys, papakain tayo sa ating alagang Brahma chicken. Tara, let's go! Yan guys, ang ating Brahma chicken. Yan po. Ang ating rooster. Uh, U K line po yan guys, ang ating bloodline nila, ang ating Brahma. Yan po ang ating rooster. Yan po ang ating inahin. Ayan. Uh, pag mga Brahma guys is yan po, may balahibo po sa kanyang paa hanggang dulo ng daliri. Yan, yan po sila kumakain guys, nag-enjoy sa pagkain. Yung kulay brown ay eh, yung ating rooster. Tapos may gray tayo guys, in black. Yan. Yan po ang ating Brahma chicken. Uh, oras na guys sa pagpakain. Yan po. Ating Brahma chicken. Enjoy sila guys sa pagkain.
Sira na naman. Yan, ito po ang ating alaga. Yan po guys, yung kulay black natin. Pagkain sa ating alaga. Tsaka ito guys, mababait alagaan. Yan. Look mo naman guys, ang laki. Malaki ang ating mga Brahma. Malaki talaga guys pag mga Brahma ang ating alagaan. Malaki, mabigat. Sa three kilos to five. Yan mga ano niya guys. Kanyang bigat kasi lalaki nila. Yan po ang ating alaga. Ang ating Brahma chicken. Yan, kasi oras na nila ng pagkain. Enjoy sila sa pagkain. Yan guys, madali lang po silang alagaan ng mga Brahma natin guys kasi hindi sila masyadong malipad. Saka nasa naglalakad lang sila guys. Yan po, madali tayo, madali lang alagaan ng mga Brahma. Yun nga lang, malalaki sila guys. Magkukonsume din sila ng malaking pagkain. Yan. Kasi malalaking lahi nila guys. Pero yung bloodline ng akin to guys is Yoki line. Yan po ang bloodline nila ng aking mga Brahma. Yan. Yan po ang ating rooster, yung kulay brown.
Ayan, enjoy sila sa pagkain guys. Ating mga Brahma. Kasi nasa breeding na sila yan guys. Bali tatlong inahin, isang rooster. Yung kulay brown guys, rooster. Yung dalawang abuhin is yan po ang hen natin, saka isang black. Yan, three is to one. Yan, nasa breeding po sila. Yan po ang binibreeding natin guys. Yan. Yan po ang ganda natin, black Brahma. Bali babae yan guys, yung black. Yan, madali lang sila alagaan at saka mababait. Ating Brahma. Yan guys. Kung di pa kayo nakapag subscribe, yan, please subscribe naman tayo guys. Then comment, like and share ng ating mga video guys. Yan, para lumawak pa ang ating Y T channel. Yan. Shout out sa mga O F W natin dyan. Enjoy watching. And see you to the yung update natin guys. Panangitlog na sila. Abangan natin yan guys, yung pangingitlog ng ating mga Brahma.